Parang madami kang issues, no? Or kami lang yon?
Um, sakto lang po.
Kasi insecure ka, ayaw mo na yung girl, maraming friends.
Yes po.
Um, oo, ma- gusto mo yung tao, nanligaw ka, tapos eventually, ang gusto mo nang i-prioritize pag-aaral mo at career mo.
Nawala na yung pag...
Yes po. Tap.
So, ba't ka nandito ngayon? <laughs> Hindi ka na insecure? Hindi mo na...
Opo, binag, binago, binago po yung sarili ko.
Paano mo ka nakakasigurong hindi ka na ganun ulit?
Kasi po, ay nga po, natuto na ako sa lahat ng pagkakamali ko at sa nagawa ko sa kanya. Yun po.
In two months, na-realize mo yun. Kasi March lang kayo nag, ano eh,
Nag-break.
Oo.
break. So, you mean, parang nag-mature na agad in two months.
Yes po.
Nag-mature na agad yung isip mo na, ah, okay na ako.
Oo. At paano mo, paano nasasabi yun na in two months, ay hindi na ako insecure?
Opo.
Paano yun nade-develop sa ano?
Kasi po, ah, may time po na hindi ko na po siya namimiss, ganun. Parang okay na po, okay na po sa akin na, ayun, happy, ano lang po kami.
Hindi, yung insecurity mo kamo. Pa, di ba sabi mo, hindi, wala ka, hindi, hindi ka na insecure sa mga ganon?
Ah, po.
Kasi, syempre, ihahanap ka namin na makakadate.
Mm-mm.
Syempre, paano namin, syempre, inaano, yung searches, di ba, inaano natin yan, sinuscrutin. Ang tawag dito?
Mm, in-screen.
Yung ini, oh,
Screen.
Oo.
ini-screen natin sila eh. Humahanap tayo ng, ng, ng pinoo, ng
Nag-green flag din sila. Oo.
Yes.
pinaka-green flag, pinaka-best mo makakadate. Pero paano naman sila makakasiguro na yung naghahanap din sa kanila ay worthy of their time, di ba na?
Oo. What if friendly din sila sa mga
Oo.
Correct.
lalaki?
Eh kung, di ba, kung in, sa, sabi mo kasi insecure ka dati, eh kung ganun ka pa rin naman, may, may issue ka sa sarili mo. Tapos sabi mo, prior, na-realize mo, priority mo na pag-aaral, tama?
Ah, po.
O eh kung yun pa rin naman palang pri- priority mo, anong purpose natin dito? Kaya tinatanong ko kung kamusta ka ngayon? Ano ka na ngayon? Paano mo nalamang okay ka na?
Um, yun po, okay na po kasi na-realize ko sa sarili ko na yun po, lahat ng pagkakamali ko ay napagsisihan ko na. <clears throat>
Nasusuka ka.
Hindi po.
Pero paano masasabi, Sonny, na hindi ka na magiging seloso?
Um, hindi na po kasi ano, ano.
Gusto mo ma-back out, Sally? <laughs> Hindi, joke. Hindi kasi syempre, di ba naghahanap tayo ng green flag? Dapat yung searcher kasi di ba green flag din para naman balance sila ng green flag na ano.
May
Green flag ka na ba, Sonny?
Opo, yes po.
Okay, green flag na daw siya.
green flag na.
O, ba, kasi green cross na yung ginagamit niya ngayon na ano. Hindi, ikaw ba, Christiana, naniniwala ka na he's a changed man, okay naman na siya?
Ah,
Yes po.
In two months, nagbago na siya.
Yes po. Kasi po, okay naman na po siya. Nakikita ko pong masaya na din po siya sa sarili niyang life na wala din ako. Hindi po ako kasama.
Sino nakipag, sino nakipag-break?
Ako po.
Anong sinabi mo sa kanya?
Sabi ko po stop na kasi kung di rin naman po kami magkakaunawaan, titigil na lang po kasi di nga po kami nagkakaintindihan.